Anagon.
Oh, ito anagon mga katuba adventure, oh. Yan. So na nanghingi kami sa ano sa kapatid ng aking misis. So itong nakikita niyo anagon ngayon dito, ma, uh, mais o anagon, corn. So nanghingi na lang kami ng ano mga katuba adventure, uh, anagon o corn. So at saka bigas. <laughs> Kasi ayun, uh, gustong kumain ng bigas na mais yung misis ko. So ito na mga katuba adventure, yung bigas na hinihingi namin. <laughs> Yan. Oh.
Hama na buto.
Yan, uh, bilas, yan yung aking bilas. <laughs> Asawa ng ano, uh, kapatid ng aking misis. Julius Katuba T V.
Ready, go! Swing. Hip hop.
So meron din silang ano, ah, talbos ng ano, kamuti. Ito. Hmm. Yan. Yan mga katuba adventure, yan po yung ano, ah, kapatid ng aking asawa.
Oh, walang gatas.
Yan.
Kailangan ng gatas.
Yan, hindi nakikita <laughs> dito yung gatas.
Oh, walang gatas.
So mga katuba adventure, oh, ah, tignan niyo po. So may mga ano sila dito, ah, baboy na inaalagaan. Yan, ito po. Yan, baboy. Yun, meron pang isa. So, nanghingi na lang kami ng ano mga katuba adventure, ah, anagon o corn. So, at saka bigas. <laughs> Kasi ayun, ah, gusto kumain ng bigas na mais yung misis ko. Yan. <laughs> Ayun. So, nanghingi na lang kami ng bigas para may makain kaming mais. <laughs> Okay. Ito mga katuba adventure, oh, mais. Yan. Mais na bigas. Masarap yan mga katuba adventure, yung mais kapag yung ulam mo ay sabaw. So kailangan sabaw talaga yung ano, ah, ulam mo para <laughs> madaling madurog yung kanin. So ito na mga katuba adventure, yung bigas na hinihingi namin. <laughs> Yan. Oh. Yan, uh, bilas. Yan yung aking bilas. <laughs> Asawa ng ano, uh, kapatid ng aking misis.
Nimbuto ka. Nimbuto ka, ate.
Oh.
Nimbuto.
Oh, nimbuto, men.
Ah.
Ah. Ito yung aking pamangkin, pamangkin ng ano, <laughs> mga pamangkin ko. <laughs> Ah. <laughs> Yan. Oh.
Julian. Ah.
Ah.
Min. Julian. Dili lagi Julian. Ate Julian.
Yan, malapit na umulan mga katuba adventure. Dumilim na yung ano natin. Ah, uh, dumilim na yung ano, ah, kalangitan.
Uy,
Maitim na. Yan oh.
Liya ba? Break ra ba? Asa na yung break, anak? Asa na yung break?
So, maganda dito sa bukid mga katuba adventure. Marami kang ano, ah,
Libang si Justin, oh.
magawang ano, ah, maitatanim, matanim na ano, mga katulad ng ah, mais.
Ate Dindan. Mang, di na
Yan, tignan yung mga pato at manok dito. Yan. Yan, ang dami oh. Yan, sa bayaw ko yan mga katuba adventure.
Uy, ato to dito.
So maganda dito, marami kang ano, ah, maalagaan na katulad ng mga manok, baboy, yan, pato.
Dara ba to?
At saka maitanim, may mga okra, ah, balatong, talbos ng kamuti.
Hi.
<laughs>
Hello.
Ah, balatong, si Yasmin. <laughs> Ulaw.
Si si Hasmin.
Yan, nahiya mga katuba adventure.
Dito.
So, mga Katuba Adventure, ah, yan. So, kami ay ano na, uuwi na sa lugar ko doon sa ah, lugar namin sa Margos sa Tubig. So, nasa bukid kasi kami ngayon dito sa lugar ng aking asawa. Pumunta lang kami dito para yun, ah, humingi lang ng ano, ah, anagon, corn, at saka bigas na mais para yun, may makatikim tayo ng ano, ah, kanin na mais. Yan oh. Yan. <laughs> Yan mga Katuba Adventure, oh. Ang laki. Siguro mga dalawang kilo o tatlo. Oh, ang bigat na. <laughs> So, masarap to ano, ah, gawing tinola. Oh, yan, tinolang manok. Yan.
Na dito.
Dili nila taon matapok ba? Dino? Awa na karon. Mo naman lang na nahurot ng dungoy. Mo lang na yung manok di ay. Oh.
Amo na nabilin, Len?
Ikaw mga mong gidukduk ganina.
Dagkuon ba?
Uy, manok ko mga
Yan oh, masaya silang kumakain mga Katuba Adventure, yung mga manok at pato. Yan. So, kunin mo na yung bigas, uwi na tayo. <clears throat> Yan, uuwi na kami mga Katuba Adventure, baka maabutan kami ng ulan, no? So, ito na yung bigas namin na binigay sa aming bayaw. Yan. <laughs> So,
At man ni ay.
oh, imani. Kuha na. Yan oh, sinama ko po si yung anak ko po na may stage three cancer.
Maglisod ko ani ba?
Yan, sinama namin.
Maglisod kog dala ani.
Yan.
Dili ba?
Hi mga Katuba Adventure.
Gani siya ra gani magdala sa dili
Hi po mga Katuba Adventure.
Yan.
Maglisod ko mga og mais ko.
So, <clears throat> bye-bye po sa inyong lahat mga Katuba Adventure. Salamat sa inyong panonood sa mga vlog namin at sa suporta ninyo. Sana saka, kahit dito lang, ah, kahit sa ganitong paraan namin sa pag-vlog, ah, masayahan kayo.
Ha? Magunsa si mama.
So, bye-bye!
Bye-bye po mga Katuba Adventure. Huwag ninyong kalimutan mag-subscribe, like, share, i-click ang button bell para updated kayo sa aming mga bagong video.
Ay, yan kanang pato.
Bye-bye po!
Kang Julian, na dito tulo ka buok.